Mga bossing, isang panibagong araw na naman nga ang mga kaganapan natin dito sa buhay. Pero yung mga gawain ko nga halos parehas lang. Tuwing Lunes hanggang Biyernes nga laging ganito ang ginagawa ko. Nag-aasikaso na nga ako ng mga sangkap para sa mga lulutuin ko. Gumigising talaga ako ng madaling araw para baga diri ako maggahol sa oras sa mga himuon ko. Bago nga ako magturog, nagkakarigos na ako para pag mata ko na alas dose y media sa maaga, diri na ako makarigos. Malabar na lang diyo tapos maluto na. Makahugak man kaya magkarigos na maaga. Mapinitong baga ang tubig, ikaw man daw tatakigan ka lang gad. Kaya ang inihimo ko na lang bago ako magturog, mauna ako makarigos. Nan mapreskohon pa baga sa lawas ang pagkarigos bago ka magturog. Mauna nga niya ang mga inluluto ko perme. Halos uro adlaw baga pare-parehas man lang ang inluluto ko. Kay mao lang dapat panoon amo pa rin na dito, diri daw kuno pwede magkapare-pareho. Kaya baga sunod pang kita sa management kung mao talaga ang gusto nila. Halos napulo man kaya na putahe ang iniluluto ko ro adlaw. Pero dati sa nag-ooperate pa ang sa diri ko na kantin, halos siguro nasa kinse na putahe ang mga inluluto ko. Niyan kaya nakibutang na lang kami sa iba na kantin. Pero kung ikukumpara ko sa dati, mas okay naman ang niyan. Paano bagasan sa diri ko pa ang kantin, grabe ang insisweldohan ko. Nan syempre mabayad pa ako sa upa sa ako kantin, mabayad pa sa kuryente, mabayad pa sa tubig. Pero niyan baga, alin babayadan ko na lang ang porsyento sa kantin. Tapos ang sweldo ko kang brotherhood. Nabawasan pa ang problema ko na wala na masyado stress. Pero kung swertehon baga na makaipon sinda ko, gusto ko talaga magkamayon si sa diri nakaunan dinhi sa lugar namo. Para baga diri na magparabayad sa upa. Nandini ko na ikikater ang mga food bilao package ko. Daghanon man kaya ang nag-order sa ako na diri ko na aasikaso. Siguro kung magkamayon ako sin sa diri talaga na pwesto na mayad, sigurado na makikater ko talaga entiro na nag-order sa ako. Lalo baga pag mga seasonal holiday, pag December, grabe talaga ang nag-order sa ako. Minsan nga ni tatanggihan ko na kay diri man kakayahon sa nako lugar. Diri lang sa hassle, mapiuton pa na ako lugar. Kaya kaipuhan talaga sinda ko na pwesto. Kaya ngayon na mga iniripa ko siguro kung mga alas otso na ini sa aga. Nadadarahon ini sa kantin mga alas diyes sa aga para na kaya ini sa lunch. Ang mga pang-snacks kaya alas siyete pa lang inidara na namo sa kantin. Nan ang mga silog para sa pamahawan. Kaipuhan talaga na atab yadto darahon. Mga alas nuwebe y media na nga ako sa aga natatapos ini. Habang nagpiprito nga ako sa fried chicken, nagre-repack man ako sini ng mga rice meal. Sabay-sabay ko na nga ang mga himuon ko para baga diri ako gaholon sa oras. Kaya ang kamanghod ko man ang nagre-repack sa mga pang-snacks. Kaya ang mga rice meal ako man ang nagre-repack na. Pero madagdag man talaga ako tawo pagkaipuhan na talaga. Kaya nga na rice meal na inrepack ko pati with gravy ini. Mayon pa ako fried chicken with gravy. Tapos inibagaho ng fried chicken na may ketchup na sausawan na. Tapos may kanin naman. Sabi nga ni sa ako ni Brotherhood, mao daw kuno talaga yaan madalion maubos. Pag inlalatag na nga daw ini niya sa display, taod-taod daw ubos na.
Pagkahapon ngaya, mao man niya ang mga inihimo ko. Nagluluto ako sin mga sauce, tapos nagsusugna naman ako sin sanlagong pagkaaga. Ang mga panitan, ipapanitan ko na parehas sinin hotdog, inasikaso ko talaga sin maaga.
Tapos
Para pagkaaga baga, maluto na lang ako. Maburungon kaya kung nagluluto na ako tapos nagpaparanit pa ako sini.
kaya
Kaya hapon pa lang talaga inasikaso ko na yan.
an
Pang corn dog inturuhog ko na yun.
tapos
Tapos ang manok na pang fried chicken ko in mamarinate ko na talaga na hapon pa lang.
ang
Panghalo ko sa spaghetti na hotdog in gigiris ko na. Ang bawang ng sibuyas ipaparanitan ko na.
na
Para pagkaaga magiris na lang baga ako. Mao na lang muna yaan video ko niyan.
ko salam.
Matunon.